Magandang araw sa inyo, mga master. Samahan niyo ako sa paghanap na naman natin, ano, maghanap tayo ng ulam. Pangulam natin. Ayan. Dito tayo magka-cast, mga master. Papunta dun. Ayan. Punta tayo dun, maglalakad tayo. Pero lulusong tayo sa dagat. Samahan niyo ako, master, sa ano, fishing adventure natin. Maghanap tayo ng pangulam kasi wala tayong pambili ng ulam. Mahal ng mahal yung isda sa merkado, mga master. Mahirap bili ng bili tsaka wala naman tayong pambili eh. Okay, mag-set up muna tayo and update ko kayo sa pag-cast natin. Okay? Mga master, gas na tayo. Ayan. Medyo maalon lang yung... Hindi naman masyadong maalon. Yung nakagandahan ngayon kasi medyo malabo yung tubig. Sana may mga bugaong. Makahanap tayo ng pang ano, makapang-ulam tayo. Meron tayong ulam. Sana umulan kasi para active na active yung mga bugaong. Maglalakad tayo punta ron. Sana hindi lumaki yung mga alon. Kasi para hindi mabasa yung cellphone natin. Sana maka-strike tayo ng bugaong. Fishy, fishy. Kagat na kayo. Parang yung hangin. Mga master, fish on. Malaki to, mga master. Malaki to. Dali natin, mga master. Dali, dali. Medyo higpitan natin yung drag. Ano natin dito sa ano, sa gilid. Oy, medyo malaki. Malaki, mga master. Ang laki. Woo. Grabe. Ang laki, mga master, good size. Woo! May pangulam na tayo. Grabing laking bugarot. Nandiyan lang pala sila sa gilid. Grabing laki, mga master. Ayan o. Sa wakas, first fish. Isang dangkal, mga master. Lagpas. Record natin. Grabe. Grabe yung blessing. Malaki. Unang ano natin, huli, mga master. Nakadali rin. Tuhugin natin, mga master, mahiwagang tuhugan natin. Pampabuenas Dias. Ang laki, mga master. Okay, ayan.
Okay, fish muna tayo mga master. Fish on tayo mga master. Dali mga master. Dali mga master. Pero sakto. Ay, talakitok mga master. Mga master, talakitok. Talakitok ayun oh. Good size lang mga master. Ayan. May talakitok mga master. Ayan, fish on. Okay. Talakitok. Okay na to. Pangdagdag mga master. Ayan oh. Okay, fish on. Mga master, ayan. Dalawa pa lang yung huli natin mga master. Pero good size yung bugaong malaki. Ayan. Magpapalit tayo mga master ng ano natin sabike. Kasi parang hindi nakakadali yung ano natin. Para makapagtapon tayo dun sa ano malayo. Ayun. Tatapon natin dito. Saka dyan tayo, akyat tayo dyan mga master. Sa taas. Hagis tayo dun sa dulo. Baka may mga malaking talakitok. Okay, update ko kayo mga master. Hagis tayo mga master. Ayan yung sabiki natin. Makadali ng ano, makadali ng talakitok. Okay. Try natin mga master. Tsaka baka may ano dito. May bugaong. Aw, balo. Baka may balo dyan. Dali tayo. Tsaka talakitok ng malalaki. Try na natin yung sabiki natin. Mga master, uwi na tayo. Tatlo lang yung nahuli natin mga master. Kasi hapon na. Next time na mga master. Samahan niyo ako sa fishing adventure natin. Maraming salamat sa pagsubaybay at sa panonood sa mga videos natin. Ito yung huli natin mga master. Pakita ko sa inyo. Ayan, tatlo lang pero may malaki tayong bugaong. Ayan, malaki yan mga master. Good size na rin. May pang prito. Okay, yun lang mga master. Maraming salamat. And kita-kits sa next fishing adventure natin. Okay?